May kaso pa rin si Secretary Boying Remulla dahil nag-file ako ng motion for reconsideration, which is in all trial, in all proceedings, meron talagang MR. Pag kunwari nag-decide ang court, sinabing ganito, pwede kang magpa-MR. Motion for reconsideration of the joint resolution of the Office of the Ombudsman na nagbabasura sa mga kaso laban kay Secretary Boying Remulla at iba pa. Ayon sa rules of the Office of the Ombudsman, maaaring magsampa ng motion para sa reconsideration sa loob ng 5 araw. Eh agad-agad na nagsampa si Senator Imee. Inihain ko ang aking mosyon sa mismong araw na inilabas ang desisyon. Malinaw na naisampa ito ng nasa tamang oras. Ibig sabihin, paglabas ng desisyon, nagsampa kagad ng MR. Sa makatuwid, may nakabimbing pa rin kaso si Remulla. Para bagang sinasabi ni Senator Imee, since may MR and pasok yung aking pagfa-file ng MR within the 5 days, hindi pa ho clear si Remulla.